Nakaw, kaya pala. Kaya pala. Ah, okay, ayaw mga kabrad. Meron tayong chichiking isang wirings ng barko. Barko ba ito, bossing?
Simi.
Simi lang, ah, bangka pala, bangka.
Simi.
Ibig sabihin, boss, ang charge ito ay talagang sobrang, ano, ay medyo, ang nakita kong diferensya, mali-mali ang koneksyon ng,
Yun, ang sinasabi ko. Mas magandang masyurbol.
hmm,
Pandayo yan eh.
mali-mali ang koneksyon ng voltage. Paano ko nasabing mali? Kasi sala, in English, wrong. Ayan, oh. Mm. Ayan, napakalinaw, oh. Mm. Ang ginawa niyang supply, ayan, oh, dalawa. Ang ginawa niyang supply ay ground at saka field. Ayan, oh. Kita nyo, ayan, oh. Yan.
Ayun.
Yan. Yung ground sa field, ang ginawa niyang supply. Ayan, napakalinaw, ha. Tanggalin natin.
Kaya sabi ko, baka hindi ka ako alternator, ipa-check muna natin yung ano, linya ng voltage. Baka mamaya eh, paggawa natin alternator.
Uh,
Tapos bigla namang masira din at kulang nga sa kuwan, sala.
sa, sala nga ang, sala ang connection, ano.
Oh.
Ito yung tinatawag na sala, in English wrong. Yan. Hmm? Ayan, oh. Ang ginawa niyang kuryente ay yung field. Tap, ito yung kuryente isa, oh. Bakit it, ibinuhol? Ayan.
Sala and wrong nga.
Oh, kalasin ko muna lahat yung kanyang nilagay dahil walang pinananalong kaso. Walang pinanalong kaso, bossing, yung nag-connection. Pero itatama natin.
Yun. Pagka ganyan, alin ang masisira dyan? Halimbawa ginamit yan.
Ah, yung ulo ng may-ari.
<laughs> Maaari.
Kasi mamumroblema eh, di ba?
Maanod pa.
Putya, eh, yun ikang ano, bakit ganito? Tama ba ako ba? Oh, yung ulo ng may-ari ang masira. <laughs> Ang ginawa niyong supply, itong dalawa. Yung dalawang yan, ayan ay, yung isa ay field at yung isa ay ground. Yan, dapat ang ginawa niyong supply, ito, iyan at iyon. Di ba't walang connection ito, di boss?
Oo.
Oh. Yan ang gagawin nating supply. Kasi ito yung supply ginawa niya eh, ground saka field. Ang ginawa niyang supply. Ito ang supply niyan, dalawang ito. <clears throat> Ito na malungkot. At ito naman eh, si boss nga eh, natutuwa na eh. <laughs> Yan. Yan, at, ayan ang gagawin natin supply, dalawang yan. Itatama natin yung mali. Nagka, umusok na itong wirings, no?
Umusok na yan, tapos pinagpalit-palit niya lang.
Mm. Kaya umusok to, alam mo kung bakit? Yun ay sa kasabihan. Napasok ng apoy. Yan, ito naman na natin. Pag may nakita kayong may pin na yan, <coughs> ito may pin. Yan po yung supply. Ito naman yung katugon niyan. Ayan, puti na yan. Supply din po yan. Ayan. Yan. Yan. Yan ang supply. Dalawang yan. Yan, itinama ko na busing. May pen at yung kulay puti na yan sa baba. Yan. Ang field.
Yan ang supply.
Ito yung field. Ang ginawa niyang kuryente, yung ginawa niyang supply ay field. Yan.
Baka nasira na alternator niyan at pinatakbo namin to eh. Diyan, diyan sa ano eh.
E pinatakbo naman, hindi yata naman nasa tubig. Nilagyan mo ng paa. Siyempre, huwag mahiyang magtanong, ano ba? No? Kumbaga sa gamot ay may red pin pa nito. <laughs> Okay, ito, dito naman natin titingnan. Ito yung field. Ayan. Hahanapin naman natin yung field doon. <clears throat> Hindi naman masisira yan, boss. Masisira lang ang voltage kasi balibaliktad. Okay. <clears throat> Boss, pakisusi mo. Pag sinusi natin, tatakbo yung supply dito. Yan. Tatakbo dyan. Yan, may pin na yan. Tapos, yung puti doon, twelve volts lang ito. Ayan. Supply din yan. Ngayon, lalabas na yung field niyan dito. Ayan, oh, may lalabas na kuryente yan dito. Ito yung ginawa niyang supply kanina, saka yun yung ground.
Pag may lumabas na konti dyan, ikakaltisan natin doon. Ayan na yung field. Ayan o. Ayun. Ayan naman yung ground, yung isa, ayan o, nagagalit siya. Oh. Ayan. Field, ground, stator. Hmm. Ayan. Diyan na natin ilagay yan. Parang tuta lamang po siya. Ito naman yung kanyang neutral. Ang neutral po ay laging nasa gitna. Yan. Katabi ng supply, puti sa kasol. Yan po yung neutral. Diyan natin malaman neutral yan, nalagitik yan. Ay, hindi na lumagitik. Anak teteng, baka nasira ang voltage mo.
Ay na. Yun.
Hindi, hindi nalagitik. Malalaman natin yan sa pagbabalik ng umagang kay ganda.
<laughs>
Okay, dyan naman yan. Titignan ko yung kuna kung buo pa. Okay. Ayan, nalagotok, buo pa. Ah, kaya hindi nalagotok kanina, hindi ko nilagyan ng ground. Ayan, ayan lagi po ang neutral niyan. Ayan.
Yan dalawa.
Hindi, ito ang neutral, ito isa.
Dilaw.
Ayan. Pag sa voltage naman, asul saka puti. Yan o. O, ibig sabihin, buo pa, nalagotok pa eh. Ilang palit-palit siya ng wire?
Isang beses lang nung umusok, pagsusi niya umusok.
Isang beses lang. Oh. Pinalitan niya uli.
Eh, pinagpalit-palit niya na gano'n. Ayos na, ayos na.
Malay mo baka matsabahan. Ano? <laughs>
<laughs>
May mahirap magtsamba. Di ba?
Ay, kaya nga eh.
Oh.
Mahirap talaga eh. Lalo na pagka ganyan, nakakalito yan. May neutral.
Mm.
Wala na lang ang kambyo.
Ba, wala, wala, wala. <laughs> Walang kambyo ang alternator, bossing. May neutral yan, pero walang kambyo, ano?
May neutral, may field.
May pel, may earth, ano?
Eh, nakakalito yan ako.
Hindi. Aapat na wirings eh. Mm.
Tatandaan ko na.
Itong isang ito, ito, yung pilot light ay siyang ginawa niyang ground kanina.
Ah.
Oh, ito ay aalisin ko na wala nang connection ito kasi wala ka namang pilot light eh.
Oo.
Puputulin ko na yan. Yan ang ginawa niya kaninang pilot light. Ah, ang ginawa niyang ground, yung pilot light. Tapos ang ginawa niyang supply ay yung ground at field. Kaya kumbaga sa ano, walang tinamang kaso.
<laughs>
<laughs> Sige boss, pwede mo nang ano, pwede mo nang pandarin.
Pandarin. Pandarin mo, Elia. Ito na lang.
Anong pangalan?
Hmm.
Leo? Akala ko yung Taurus yan.
<laughs>
Leo na pala. Anak niya?
Ah.
Yan ba yung kinikwento mo sa akin na fault sa tayo ng kalabaw?
<laughs>
Oh, pumutok. Ibig sabihin, maluag. Sige. Ilan ang palo? Palo. Ilan? Oh, hindi na na sixty ah. Di ba sixty lagi?
Ay, oo. Lalo na pag ang
Oh. Oh, no, normal. <laughs> Nag-automatic na. Pampira. Normal, normal ang bigay ng kuryente. Okay na, oh. Dati, ilan? sixty?
Eh, pagka lalo na pag ginano. Talagang mapa. <laughs>
Okay, ah, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ani San Pedro at Mar San Pedro from Calamba, Laguna. Ah, shoutout po. Kay Marasigan Channel, shoutout. Kay Franz Ayalin, shoutout po. At Edgar Corota from Bulacan, shoutout po sa iyo, sir. Kay Bert Radiator Man ng Pasig City at sa mga Bagubo family, shoutout po sa inyong lahat. Kay Glenn Ritarita, shoutout po. Kay John Romero from United Kingdom, shoutout po sa iyo, sir. Kay Dan from Nueva Ecija, shoutout po. Kay Orlando Carrion, shoutout.
Kay Alma Hilom from Canada, shout out po. Kay G-Ride, shout out po sa iyo, sir. Uh, sa mga silent viewer ko, uh, shout out po sa inyong lahat. Kay Nilong, uh, siya po yung may-ari ng bangka. Uh, siya po yung namroblema kaya napatawag siya sa akin. Akin namang nirescue. Akin pinuntahan yung kanyang bangka kasi lagi ng sixty yung palo ng kanyang amperes pag ini-start. Okay, kay Ernesto Marquez, uh, shout out po. Sinamahan namin ng kunting effort.
Kaya nga sabi ko kako, delikado nga eh. Eh, pandayo pa naman.
Uh, ayaw mga kabrad, uh, may chinik lang tayong isang wiring ng bangka, alternator. Dadayo ito ng Zambales. Ang problema niya ay pag ini-start, minor laman sixteen ang palo ng amperes. Kaya napatawag sa akin si Busing. Ngayon Busing, paano masasabi mo?
Panalong panalo.
Panalo, panalo!
Nakarating na ng Zambales.
Ikaw, talo! Ah, panalo.
Panalo, panalo pa rin. <laughs>
<laughs> Ah, makakadayo ka na sa Zambales, Busing. May, yun ang tinatawag na sala, in English wrong, ano?
Oo.
Pero yung mali, ito naman naman natin. At least, eh,
Kung yun eh hindi ginawa, magdadama yun ano. Pati battery, baka masira.
masusunog pati wiring. Kasi laging sixty, masisira ang amperes. Wala siyang neutral eh. Yung neutral siyang nilagay niya sa ground. Kaya, inang ko po, Diyos ko po, ano nangyari?
<laughs>
<laughs> At least sa sunod, pagka nakita niya yan,
Magagaya na niya.
magagaya niya na, ganito pala ikang wiring ng mga ganyan di voltage.
Kasi sa kanya kasi to, kaya sabi ko, dapat talaga ikaw ang pawawiringin ko dahil ipupusbuton ko nga sana eh.
Ah.
Eh mayroon siyang ganito lahat, one set.
Ah.
Eh, sabi ko, ikabit mo na lang yan.
Ah,
Kaya yun, nagkamali-mali naman ang kabit.
yun ang tinatawag na sala in English wrong. Ah, yun mga kabrad, ah, tapos na tayo.
Siya kasi,
Binalasa ko lang yung linya ng voltage kasi laging sixty. Ngayon, papalo ng thirty, na pitik-pitik, pabalik. Nag-automatic na, no?
panalong panalo.
Panalo na. Okay, tapos na tayo. Thanks for watching!
Maraming salamat din.